Pagdating po sa implementasyon ng batas, kamusta po?
Mm. Ah, malaki na rin ang improvement, no? Kasi makikita mo sa halos lahat ng mga presinto, meron ng mga women's desk.
Aha.
Meron na rin mga women's desk sa mga barangay. Meron na rin children's desk, no? Marami na rin yaan. Ah, kaya nakakatuwa, is may matatakbuhan ka na kaagad. At ang haharap doon sa women's desk naman ay yung mga kababaihang mga pulis. Ah, paano, saan ka tatakbo kapag may nangyari sa'yo, ikaw babae, binugbog ka, ang una mo talagang tatakbuhan ay ang barangay.
Mhm.
No? Ang ating mga barangay ay trained na rin, nag-undergo na rin ng mga training, mga seminars kaugnay nitong V A W C. Kaya dapat, no, I suppose alam na nila ang dapat nilang gawin, no? Pero kaagad-agad pag ikaw ay nabugbog, pwede ka kaagad humingi ng protection order. No?
Mhm, mhm.
Kaya yun ano, ah, ah, kahit pa nga kapitbahay mo, ang maganda dito sa may V A W C, hindi kinakailangang yung babae ang magreklamo.
Ayun, oo nga po.
No?
Paano kung witness ka?
Kasi paano ka magrereklamo, 'di ba? If you, ko, kaya dati hindi na po pwede yung ano, yung wala kang pakialam kasi maobligasyon ka under the law.
Oo, or or baka yung iba, naku, huwag tayong mangialam diyan, kapitbahay, ano naman karapatan natin mangialam diyan.
Alam mo, bago yung V A W C, ganyan talaga yung kultura. Kahit ang mga pulis o barangay ayaw makialam.
Oo, domestic ano yan eh, issues.
Nako, ano yan eh, away mag-asawa yan, pabaya, ano, sila na yan, di ba?
Oo.
At yun, maling-mali yun, nakakalungkot kasi mamamatay na yung babae. Gulpi sarado na yung bata, wala pa rin bang lalapit? At tayo bilang mga ano, no, mga kapitbahay, kapag may alam tayo sa ilalim ba-, ng batas, may obligasyon tayo na mag-report, no, para maligtas. Bakit? Bakit natin kailangan gawin yon bilang babae o bilang mga nanay? Kasi para din pag may nangyari sa atin, may nangyari sa anak natin, agad-agad din ay may magre-report.
Hmm.
Kailangan nating ugaliin yun eh. Kailangan masanay na inire-report din talaga sa barangay para yung barangay makapagbigay agad ng, ah, protection order. Anong maganda rito, Cheryl, sa protection order? This is good only for fifteen days.
Okay.
Pero agad-agad, pag ikaw ay ginu-, ginulpi ka ng asawa mo, isinumbong agad sa barangay ng isa, dalawa, no, na, na hindi mo, kahit nga kamag-anak mo o hindi, agad-agad yung barangay dapat pumunta doon at bitbitin agad at alisin yung lalaki.
Sa loob ng bahay.
Regardless, kahit pa ang bahay na tinitiran nyo ay bahay, no, ng pamilya ng lalaki. It doesn't matter.
Aha.
So, kailangan talaga alisin dun yung lalaki, bibitbitin, at hindi pa pwedeng makabalik sa bahay na yon for fifteen days. Ang, ang, ah, idea doon talaga ay para magkaroon ng matigil agad yung pang-aabuso at magkaroon ng sapat na panahon at espasyo yung babae at makapag-isip.
Kasi after fifteen days, maglalapse yung ano, protection order. Yung babae, kung sa tingin niya talagang napakatagal na ng pang-aabuso sa kanyang pisikal at kailangan niya nang pumunta sa regular court para humingi ng uh, temporary protection order, which is thirty days, and thereafter, a permanent protection order. Cheryl, mabilis itong ini-issue ng korte. Mm-mm.
Mhm, mhm, hmm.
Ah, kapag talagang V A W C case, may mandato ang Supreme Court na kapag uh, V A W C cases, violence against women and children, mabilis na aksyonan ng korte. At ganun din kapag lalo na kapag uh, may bata na involved, agad-agad inaaksyonan ng korte. Kaya mabilis. At ang pinakamaganda dito sa batas na ito ay hindi po pwede itong masubject ng compromise. O yun.
Mhm, mhm.
Kasi marami, ano eh, marami tayong kaso na kahit na criminal cases na sa-subject sa compromise. Ito yung batas ng V A W C na sinasabing hindi dapat, hindi pwede, hindi tama na masubject ito sa compromise. Kaya kahit sa korte, hindi ito pag-uusapan yung possible settlement o ma-compromise kasi nga pag V A W C, hindi siya. O, kaya kumbaga, ah, ang korte, kung magkakasundo man o magko-compromise man yung mga yung mag-asawa, sa labas yun mangyayari, pero hindi pa rin tatanggapin ng korte na nagkaroon ng parang agreement kayo na i-compromise, hindi tatanggapin ng korte yan.
Mhm.
Kaya maganda ang ano, ang maganda itong batas na ito.
Mhm. So mga kapatid, pinakaunang tatakbuhan nyo ang inyong barangay. Kung hindi man, dapat si barangay, ano po, kung gusto nyong iakyat ito sa talagang sa korte, or pwede po kayo rin tumakbo, dumulog sa mga police stations, tutulungan po nila kayo.
Mm-mm. Yes.
Iniisip kasi nila, naku, wala akong pambayad sa lawyer, kailangan ng lawyer pagdating sa korte. Nandyan po ang P A W.
Mm-mm.
Meron po sila, they could provide.
Yes. Mm-mm.
May mga grupo po katulad ng uh, grupo po nila Attorney Suarez na I'm sure they will provide, ano po, ayun, legal assistance, ano po, para tama rin na ma-file po yung ganyang kaso.
Mm-mm. Yes, we're, we're handling cases. I, I'm handling cases ng mga abuses. Gusto ko lang i-clarify, Cheryl, na kapag ikaw ang magrereklamo, automatic din ang mag-handle ng kaso mo ay ang uh, talagang automatic meron kang abogado at ang abogado mo agad ay ang fiscal o ang prosecutor. Ayun. Kaya hindi mo talaga dapat magproblemahin yon kasi hahawakan ng ng prosecutor o ng, ng fiscal yung kaso ng ano ng babae.
Mm-mm. Ng babae.
Kaya hindi mo dapat problemahin kung magastos o wala kang lawyer. Only, pero syempre alam natin, halimbawa sa isang korte, isang hearing, ano, uh, minsan limampu ang hinahawakan ng ano ng public prosecutor. Yun yung rason kung bakit yung ibang babae ay ano, ginugusto na magkaroon ng private uh, lawyer.
Oh, sa, oo, lawyer, oo.
Oh. Pero kung wala talaga, nandiyan ang public prosecutor. Kasi ang P A W, ang mas hinahawakan pa nila ay yung akusado.
Ah, ah.
Mm, ganun siya. Kaya hindi tayo yung, hindi tayo, pag, pag ikaw magrereklamo, tatakbo ka sa ano, sa prosecutor. Oo.
Prosecutor na.
Pero kapag akusado ka, yes.
Dahil hindi ka nila hihindian.
Ah, pero kapag ikaw ay ano no, ah, akusado na at wala kang lawyer, ipagtat- ipagtatanggol ka ng P A O. Pero at least gusto ko lang ilinaw, halimbawa wala pang kaso, gusto mong kumonsulta, ano ang gagawin mo?
Mm-mm.
Pwede kang tumakbo ng P A O.
Mm-hmm.
Oo.
At mahalaga po na ito nga rin po, may mga uh, babae rin na half-hearted eh. Teka, paano ba? Gusto niyong maliwanagan?
Mm-mm.
Pwede rin po kayo katulad ng mga ginagawa po ninyo, attorney, na baka kailangan niyo muna may kausap para maliwanagan kayo dun sa sitwasyon.
Yes, yes.
Gulong-gulo pa kayo, ano bang aksyon ang gagawin niyo? Ito po, may mga uh, iba't ibang uh, grupo po ng mga kababaihan na pwede nyo rin pong matakbuhan.
Oo, kung gusto niyong maliwanagan lang ano yung karapatan niyo, ano nangyayari, ano yung mga pwedeng aksyon, kahit hindi kayo, ah, ganun ka, ano no, ka porsigido pa o ka-resolve pa na magsampa ng kaso, pero if only for you to understand ano yung sit-, ano na yung nangyayari sa sitwasyon nyo, ano yung karapatan mo, ano yung mga pwede mong options na gawin, pwede kayong, ah, lumapit sa akin, pwede niyong, ano, ah, pwede niyo ako makausap at pwede kayong kumonsulta sa mga bagay na yan.
Attorney Suarez, ano po ulit ang ano nyo, group?
Ang grupo po namin ay Kaisa Ka, Pagkakaisa ng Kababaihan para sa Kalayaan.
Kaisa ka.
At ang kalayaan na yun, yung kalayaan natin sa iba't ibang forma ng pang-aapi.
Kaisa ka. At meron naman pong, I'm sure, F B page.
Ay, yes, meron po kaming Facebook, no? Ah, hanapin nyo lang po yung Kaisa Ka. Meron din pong ano, pwede rin po kayong pumunta sa opisina ko or tumawag sa akin o mag-message din po.
Okay. Siguro mamaya po ay kukunin natin yung, um, uh, in, yung kung saan pong may contact number na pwede po nilang tawagan. Kasi minsan talagang isang tawag ang kailangan eh.
Yes.
Ano po?
Oo, yung kausap, di ba?
Oo, yung ganito.
Kanina pinag-uusapan natin.
Ay, may number palang pwedeng naman palang tawagan.
<laughs>
Ito po yan.
Oo.
Eh, ito ba yun, attorney? Ayan, ito mga kapatid, you could follow direct pa, ano lang, pa close up po, ano.
Yes, yes, yes.
Um, uh, pwede po ninyong i-follow sa Facebook page.
Mm-mm.
Ano po, if you just need someone to talk to, ayan, maaari po, Kaisa Ka.
Yes.
Ayan, madali na po yan. Lahat naman tayo may Facebook, ano, may Facebook account na I'm sure marami rin ang nagpanic kagabi.
Oo. <laughs>
Dahil biglang worldwide, no, ang Meta, nagka-problema po sa, sa, sa Facebook, Instagram, bumitaw lahat.
Oo. Correct, lahat.
Nako, na-busy ang lahat. So, ayan po, Kaisa Ka.
Or you can also reach me kahit sa Facebook, kahit mag-private message kayo doon. Ah, uh, yun, Attorney Virginia uh, Laxa Suarez.
Attorney Virginia Suarez. Oo.
Mm, pwede po.
Ayan.
Anytime. Mm.
Yung pong prescriptive period naman po sa ilalim ng batas para po mag-file ng uh, kaso against abuse. Um, gaano po katagal to?
Mm-mm.
Kasi meron yung ang tagal, pero parang eto na yon.
<laughs> Oo, no?
twenty years? Ano pong ma'am?
Ah, okay. Hindi. Ah, ang maganda dito sa may ano, sa may V A W C, it does not prescribe.
Mm-mm.
Ah, okay.
Yeah. Pero, ah, kaya halimbawa, halimbawa meron akong, ah, okay, eh, halimbawa may isang kaso halimbawa ng isang basketball player, no? Eh, classic yung case na ito, eh, no? Hindi ko na babanggitin, pero very classic yung kaso na ito, no? twenty-five years silang nagsama, twenty-five years siyang naba-violate. And it took her twenty-five years bago magsalita. Tagal na nun, 'di ba? Pero ah, nakapagsampa pa rin siya ng ano, ng kaso. Kasi bakit? Continuous kasi.
Mm-hmm.
Violence against women, lagi-lagi nagiging ano yan, dire-diretso. Kaya halos hindi ka talaga makaka hindi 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 ka makakapunta doon sa ano, makakarating doon sa tinatawag na prescriptive period kasi nga continuous.
Continuous.
Oo.
Uh-huh.
Ah, pero kahit na halimbawa kung rape yan, na matagal na nangyari tapos agad na, tapos wala nang sumunod, ay matagal din ah, mag-prescribe ang mga ah, heinous ah, cases like rape. Mm-mm.
Isa rin, sabi kanina pag-usapan natin, yung mga bata eh, ang laging iniisip din, ano, lalo na sa, sa problema ng pang-abuso sa mag-asawa. Automatic po ba yon? Kasi inisip ng bata, ng ano siyang may trabaho eh. Pag nagreklamo ako, baka hindi sa akin mapunta ang mga bata.
Mm-mm, mm-mm.
Kadalasan po paano yan nire-resolve?
Ay, ayun, no, magandang ah, tanong yon.
Considering pag po, attorney, na sa kanyang pang-aabuso, wala namang pang-aabuso sa mga bata.
Kapag, mm-mm. Oo. Kapag gano'n, ang sa usaping mag-asawa, ang bata laging napupunta sa babae kapag wala pang pitong taon. Yun, o hanggang pitong taon. Paglagpas ng pitong taon, ah, pag custody na ang pinag-uusapan, pinag ano na yan, ah, sa kor- korte na, ibig sabihin, lagi ang tinitingnan dyan yung best interest ng ano, ng bata. Pero alam mo, sa ano ko din, no, sa karamihan din, dito lalo na sa mga kababaihan na mahihirap, ang bata lagi ding napupunta sa nanay. Iniiwan kasi ng lalaki, no?
Mm.
Ah, very few yung mga lalaki talaga na parang pipiliin niya na sa kanya mapunta yung custody ng bata kasi may kaakabit, ka, kaakibat kaagad yon na financial ah, responsibility. At sa mga mahihirap na lugar, ang mga kababaihan, doon lagi sa kanila naiiwan ang mga bata at ang mga lalaki ay umaalis, umaalis na lang. Kasi ano lang yon, ah, yung mga sitwasyon na meron ang lalaki, mayaman ang lalaki, I mean, halos yun yung mga sitwasyon na sila nakikipaglaban para ah, mapunta sa kanila yung mga bata. Pero karamihan, uh, daughters and son always go with the mother. Ah, pero under the law, ah, hindi siya automatic na ganun.
Mm-hmm.
O, automatic lang yung ganun kapag
Mm-hmm.
Seven years old.
Bata hanggang seven years old.
Seven years old.
Kahit ano pa yan, sa nanay yan mapupunta.
Sa mag-asawa yan.
Sa mag-asawa.
Pag hindi kayo mag-asawa,
Ay, pag hindi kayo mag-asawa, regardless of the age, ang bata na yon ay sa nanay lagi.
unless na siguro pagdating ng eighteen years old, ito, ay adult na yon eh, hindi na po.
Yes, adult na yon.
Laging sa, oo.
Oo.
Okay, puntahan ko po, go ahead.
Ay, ka-, mayroon ako isang bagay na kaklaro doon. Kapag hindi kayo kasal, ah, di ba, kahit yung tatay ng bata, kahit ikaw ay nagtatrabaho sa abroad, yung tatay ng bata, wala siyang karapatan na kuhanin yung bata. Kasi dahil hindi kayo kasal, dun lang talaga lagi sa side ng babae.
Nang na babae. So, mas may karapatan maiwan sa lola, sa kapatid ng babae.
Sa lola. Kapatid. Kasi di ba laging kakatwiran, halimbawa, ah, hindi tayo kasal. Pagkatapos gusto ko magtrabaho sa abroad, kukunin nung, kukunin mo dahil lang sa magtatrabaho ako sa abroad. Eh, di ba? Paano yon? Eh, sa totoo, sa ilalim ng batas, mas ang may karapatan ay yung lola kasi hindi kayo kasal.
Mm-hmm.
Nasa, ano, yung right ng baba, ng, ng bata na pinanganak sa ilalim na, ng, ng walang kasal ay nandoon sa linya ng babae.
Unless po siguro na ikaw mismo na ina ang magdedesisyon na sige, iiwan kita or i-, maiiwan sa'yo yung anak natin at nakikita mong mapa-, I mean, makikita, nakikita mo namang mapapalaki ng tatay ng maayos.
Yes, tama yon. Mm-mm.
Ah, naintindihan?
Desisyon yon ng, ng babae.
Decision mo, oo, ng babae.
Kaya yung linya at desisyon ay sa babae yon kapag hindi kayo kasal. Pero pag kasal kayo, joint ang responsibility nyo.
Mm-hmm.
Joint ang custody nyo. Joint, ay pareho kayo ng karapatan doon sa bata. Mm-mm.
Eh, yung suporta.
Ayun. Kapag hindi kayo kasal, ay kailangan suportahan mo.
Kahit kinilala.
Ah,
At tapos kinilala naman siya nung tatay.
mm-mm. Eh, ano, may karapatan ang bata kahit nga hindi ka kinilala o kinilala ka, kaila, kung ang babae, kahit ayaw mong kilalanin, pero kaya kong patunayan na ikaw yung tatay, mapipilit ka ng korte na suportahan. At ang suporta ay hindi lang yung hang dahil bata o below eighteen. Ang suporta ay hanggat gusto ng bata na mag-aral.
Aha.
O kaya halimbawa ako may kaso ako twenty-three years old of age na. Kaya lang talagang matagal na hindi nakapag-aral yung bata eh. So yung bata na yon, may karapatan, may karapatan pa rin siya na humingi ng suporta doon sa tatay niya dahil may kinalaman yun sa pag-aaral. Nawawala yon syempre kapag nag-asawa na. Nasa tamang edad ka na tapos nag-asawa ka na, wala na yon.
Mm-mm. Mm-hmm.
Mm.
Puntahan ko po yung economic abuse, ano po?
Mm-mm.
Kasi yung physical na file natin, parang marami akong kadalasan naririnig din na hindi po sumusustento yung asawa ko, iniwan na lamang po kami or hindi po sinusustentuhan yung anak. Paano, kamusta yung mga nagfa-file uh, ng, kung ang kaso nila ay economic abuse na Nasusunod ba or sumusunod ba yung lalaki?
Mm-mm. Oo. Alam mo, may hawak akong ganon. Kasi gone are the days, yung support, dati magpipetition ka for support. But that is civil case.
Uh-huh.
Usapin lang yan ng pera. Pag hindi ka nga sinunod, yun, may problema ka doon bilang babae. Pag hindi sinunod yung order, halimbawa ng court, yung usapan ninyo. Kasi support used to be under a civil, civil case yan eh. Pero ngayon, dahil may V A W C tayo at ang support ay nasa ilalim na nung tinatawag na economic abuse, it becomes a criminal case.
Criminal case.
Kaya kapag hindi mo sinuportahan, ikaw lalaki, yung anak mo, pwede ka talagang mademanda. At pag nademanda ka, ay, alam mo, mapupunta ka talaga doon sa, sige, susuportahan ko na. Bakit? Kasi pag hindi, kulong ang aabutin mo.
Mm-hmm.
Kaya lang, kailangan alam ito ng mga babae to pursue it. Diba? O kaya, ah, yung iba, mm-mm.
Paano po ang eco- ano, economic abuse? Paano po ang pagfa-file niyan?
Ang economic ab- abuse, dun din, viol- dun pa rin sa V A W C.
Barangay, police station, pwede piskal.
Oo.
Ah, pwede na po?
Ah, pag sa barangay muna, para lang din agad-agad, ah, doon na yung pag-uusap, baka nga suportahan naman siya, no? O yung bata. Pag hindi, pwede na agad sa ano, sa korte, magpa-file ka na ng complaint for V A W C, specifically for economic abuse. Ito rin yung pinakamadaling matapos o ma-resolve ng mga judges kasi usapin ng pera. Kaya sasabihan lang nila doon sa mga tatay na magbigay ka na ng suporta kasi kung hindi, makukulong ka. Anong gusto mo? Oy, ganoon. Kaya dinis-decide din ng korte kung magkano yung suporta. Kasi mali din naman yung kadalasan nating pagtingin na ang suporta ay solely manggagaling sa lalaki. Ang, ang pagpapalaki sa bata, ang responsibilidad sa bata ay lagi nang iyang ano, no, responsibilidad ng tatay at nanay. So, dinidetermine ng korte magkano talaga. Kasi o ikaw babae, may trabaho ka naman, o ikaw lalaki, ah, et, eto lang yung kaya mo. Yung, depende yun sa kakayanan eh, yung suporta. Bakit? Kasi hindi mo pwedeng hingin yung buong sweldo ng lalaki. Kasi kailangan niyang mabuhay.
Mm-mm. Mm-hmm.
Kailangan niyang ma- mamasahe. Diba? Kailangan may maiiwan sa kanya. Kaya ang korte may parameter siya kung ano ang practical at reasonableng suporta para sa bata considering yung situation ng nanay at ng tatay.
Paano pag sabi, wala akong trabaho eh. Paano kita susuportahan? Ganun minsan, kadalasan.
Oo, yun medyo malaking problema yon kasi
Sige po, pwede ba attorney? Oo, oh, yun nga po eh. Sige, ikulong nyo na lang. Wala naman din trabaho eh. <laughs>
alam mo ganun, kasi minsan, paano ka nabubuhay?
Aha.
Di ba? Yung mga judges, ano eh, uh, witty rin talaga sa inyo. So, paano ka nabubuhay? Wala kang trabaho? Wala kang pinagkikitaan? Wala kang kahit na ano? Ano, nakaasa ka? Habang buhay, ganyan ka. Kaya marami din yung napipilitang gumawa ng paraan. Kasi kahit na wala kang regular na trabaho, tiyak, Meron kang pinagkikitaan, meron kang pinagkukuhanan.
Pinagkukunan, oo. Paano kung dependent siya sa pamilya niya?
Nako.
Pwede bang obligahin yung pamilya nung tao, nung lalaki na, "Eh, bigyan niyo ho ng suporta, binubuhay niyo yung anak niyo, eh."
<clears throat> Yun.
Pwede ba yun?
Pupwede yun kung yung, ah, lalaki ay, ah,
Lalo na kung mapapatunayan na may kaya naman.
<laughs> Actually, nangyari yan sa, depende talaga sa mga sitwasyon. Pero talaga yung lalaki ay kung talagang, ah, dependent dun sa magulang, tapos meron naman yung magulang at ayaw suportahan ng lalaki, pa pwede <laughs> namang habulin, no? Ah, kasi yung lalaki na yon, kumbaga meron siyang ka, ano eh, no? Yung, yung karapatan naman doon sa, sa yaman ng magulang niya. Pero syempre yung kara-, karapatan na yon, n-, n-, nagkakaroon lang yung isang anak kahit na may kaya magulang niya kapag nawala na yung magulang niya eh.
Mhm, mhm, mhm.
Pero mahirap talaga kapag yung walang trabaho kasi eh, yun, kapag sinabing walang trabaho, napipilitan tuloy yung babae yung gumawa ng paraan. Kaya lang, ako ganun lagi ang nirarason ko sa korte. So kung wala kang trabaho, tapos ganito ang trabaho halimbawa ni nanay, so kay nanay na lang dahil wala kang trabaho at wala kang isusuporta, si nanay nga nagagawa niyang gumawa ng paraan para may ano, magkaroon ng suporta. Kaya yung, yung ano eh, yung, ah, takot makulong, gumagawa talaga ng paraan. Kaya yung usapin ngayon, no, sa mga kababaihang nakikinig sa atin o nanonood, yung usapin ngayon ng suporta ay madali na rin pong nare-resolba sa, sa ano, sa korte kasi hindi po pwedeng ikatwiran na wala siyang trabaho kasi kung wala ay baka dun siya sa kulungan, ah, pulutin. Total naman wala siyang trabaho, baka nga mas bagay siya doon. Pero dahil sa takot na makulong, gumagawa ng paraan para magkaroon ng trabaho o magkaroon ng pagkakakitaan. Ah, kasi yung trabaho, lagi nating sinasabi, yung regular, yung employed ka.
Hmm.
Pero marami gum-, maraming trabaho, yung ano, no, yung pinag-, pinagkikitaan natin, yung gumagawa tayo ng para-paraan para kumita. At dapat, pag lalaki at may anak ka, gawan mo ng paraan para meron kang pagkakitaan.